Mga lods, papunta tayo ngayon sa airport. Sunduin natin yung kapatid natin mga idol. Uh, galing ng uh, ibang bansa mga lods. <laughs> Susunduin natin sa airport. Kaya samahan nyo kami mga idol. Tara, let's go! Habang papunta kami doon sa ano mga lods, airport, ayan sila. Yan, nakita nyo yan mga lods. Kanya-kanyang yuko dahil uh, habang ako'y naglalakad, nakita nyo yan, yan. Sila, ayan. <laughs> Papunta kami sa airport. Habang ako'y naglalakad dito sa daan, paalis galing sa aming bahay. Yan. Nag-aabang tayo ng sasakyan mga idol dito sa may uh, San Jose del Monte, papunta Baclaran. Kaya mga idol, papunta tayo doon. Abangan nyo mga idol, at papunta na tayo. Ano mga idol, ayan yung highway. Nag-aabang tayo ng sasakyan para mabilis ang biyahe. Ayan. Papunta tayong Cubao mga lods. Ayan, samahan nyo kami mga lods. Ayan, papunta na tayo doon. <laughs> Ayan, nakita sa likod, oh. Solo mga lods. Pagod ako maglakad. Layo mula G M E hanggang nandito na kami sa, ayan oh, hindi ko na ano to. Malayo na nilakad namin, may mga thirty minutes. Eh, ewan ko yung mama ko, eh, di marunong mag ano. Sabi ko sa kanya, sasakyan namin puro papuntang Cubao.
Puto na ta sa unahan.
Sinakyan pa naman papuntang G M E. Oh! Pambihira talaga oh. Yan mga lods, yung daanan namin medyo malayo-layo. Na, Kamuning, uh, G M A, at andito na kami sa may Cubao. Uh, lakad. Subali mga lods.
Pila pala.
Ayan oh, pila. Ang haba ng pila.
Mama.
So, haba ngayon ng pila mga lods. Kaya siguro magbabas na lang. Kasi mahaba ang pila, matagal pa yan. Bus na lang. Tara ma, magbas na lang tayo. Haba ng pila oh.
Saan ka ba sasakay? Wala naman.
Diyan, magbaklaran dyan.
Saan?
Diyan, pagbaba dyan, may mga bus sa Baclaran. So what's up mga lods? Mag-aano muna tayo, mabas na lang. So ayan mga lods oh, hagdan. Galing ako sa taas. So bali dito tayo ngayon mga lods. Sa sakayan, terminal mga lods ha. Sakay tayo ng bus. Kaya let's go. So bali lods, uh, nakasakay na tayo. Papuntang Pasay. Pasay lang doon mga lods. Oh, nakailang sakay. Dating ng Pasay, sasakay ulit. Pang-apat na sakay. Ulit na ulit ng mama.
Nakuha ako lang ako.
Mga lods, dito tayo sa airport. Nag-aantay tayo sa kapatid ko mga idol. Ayan. Layo mga idol, nag-aantay tayo rito. Ayan. Yung tao nag-aantay sa kanilang mga pamilya din mga lods. Ayan. So bali, dito tayo ngayon. Mga loading.
Malita ilang tatlo pa lang iba.
So bali mga idol, tapos na. Ayan na yung kapatid ko.
Ayan, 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 ayan.
Pasaway ang kulit-kulit. Ang tagal-tagal bumaba mga idol. Tapos na sundo dito. Anong oras na? Gutom na gutom na ako mga idol.
Ano, saan mo na ano ba?
Ah, tatlo ba kayo? Oh, tungko. So bali mga idol, pauwi na kami mga idol. So medyo puno-puno yung ano natin ngayon mga lods. So dito sa Team Bulabog T V tayo mga idol na. Medyo marami pasahero ngayon mga idol, tayuan kami. Sobrang puno. Ayan no. So bas puno, masyado.